Boss! <laughs> Tsagaan nyo maglakad ah.
Oo, taga, taga talaga eh, ganun talaga maghanap buhay.
Ah, sige tara, lakad tayo.
Tayo ng bigas. Oh, shout out kayo dyan, Ariel Moto Shop, shout out nyo lahat dyan. Ah, sa Moto Shop po, Ariel Moto Shop, maraming po salamat. Ah, pakipollow po ang kanyang pang-page po, lahat. Sabay-sabay tayo umangat. Lahat ng content creator po, sana po magsabay-sabay na, magtulong-tulong lang po tayo. Si Walker Vlogger po, nanghingi rin ng tulong sa inyo na pakipollow na po, kilala-kilala niyo sila, kay marami rin ang ah, marami rin ang kanyang mga viewers, follow, follower. Marami po salamat, Walker Vlogger, salamat po, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalo na po sa ibang bansa. Good morning or magandang gabi sa inyo lahat dyan. Mag-ingat po kayo dyan, hindi basta-basta ang pagtrabaho niyo dyan sa ibang bansa. Marami pong salamat. I love you, the Philippines.
Mga boss, hinihingi ko po ang inyong permiso na out of topic po muna tayo para dito kay tatay na uh, naglakad galing pa ng North Samar, uh, isa siyang fifty-two years old. Nilakad niya lang ang galing ng North Samar to Luzon. Pupunta pa siya ng Baguio. Talaga namang uh, bibihira ang gumawa nito. Katakot-takot na sakripisyo ang ginawa niya dito. Kaya uh, kaya ko binalag ito ay para ihingi din sa inyo ng suporta. Suportahan natin siya. Gawa ng talagang uh, kakaibang klase ang ginawa nitong taong ito na talaga namang sa tingin ko ay talagang may mararating ko kung na, may mararating to kung narating niya nga ang uh, Luzon mula North Samar ay talagang mararating niya ang tagumpay sa kanyang buhay, sa palagay ko lang. Gawa ng iba, iba ang nagawa nitong taong ito, kakaiba siya. Tinagpo ko nga siya dito sa may Banlic, Cabuyao, Laguna. Dito ko siya inabot, gawa nang nakita ko yung kanyang mga live. Tapos itinawagan ko siya. Ayun. Uh, at nandito ang aming maiksing kwentuhan habang siya ay naglalakad.
Boss! <laughs> Tsagaan nyo maglakad ah.
Oo, taga, taga talaga eh, ganun talaga maghanap buhay.
Ah, sige tara, lakad tayo.
Tayo ng bigas.
<laughs> Yung si ano, Walker Vlogger. Ah, nadaanan ko siya dito sa ano, Banlic. Sasabayan ko siya. So habang siya naglalakad para hindi siya natin maabala, ay nakamotor tayo. Ako yung tumawag sa'yo kanina. Ako yung tumawag sa'yo kanina.
Ay, ikaw yun?
Ay, yung kasama ko yung kausap mong ano, Bisaya.
Ah, salamat. <laughs>
Sabi ko nga ay ano, susundan ko pala.
Oo.
So tama-tama.
Oo.
Tatawagan sana kita eh kung nasaan ka na.
Oo.
Ay dinire-diretso ko lang.
Oo.
Sabi ko nandito lang yon.
Ah.
Ang dami sa'yo sumasalubong ano.
Oo.
Ang tiyaga mo ah.
<laughs> Kaya po, kaya, what? Ah, uh, hirap na yung pamilya ko.
Oo.
Kaya, uh, sakali naman ako na magustuhan ng mga video ko sa mga tao. Makabili kayo ng bigas sa kilo.
Oo. Oo. Oh. Subscriber din.
Kain ka muna dito, idol.
Kumain na ako doon.
Ako magbabayad.
Hindi ko, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hindi na kaya.
Pahinga ka muna, pahinga.
Mayroon naman dito. Ah, uh, pinabaon sa akin doon. Mga ano, ano, followers din.
<laughs>
O, pang merienda mo, idol, ha?
Si
Salamat, salamat, salamat.
Sinundan ko nga, galing pa ako ng Batangas.
Oo. Salamat, salamat lahat.
Eh, na ano, yung vlogger na ano.
Taga saan kayo, boss? Taga saan ka?
Siya na dito na, sa Calamba.
Ah, dito lang. Follower din yata ito si boss. Ay. Lalampas ka, boss? Lalampas ka? Ah, mag magkasama kayo?
Calamba na ano.
Ah.
Para ano.
Salamat ha, salamat sila. Thank you, sir.
Okay, ingat, ingat.
Thank you.
Sasabayan na kita. Hanggang sa ano, habang tayo nagkukwentuhan.
Oo.
Ibig sabihin eh ano, pagka halimbawa ay nakarating ka ng Baguio,
Balik mo kagad.
lakad pa rin.
Lakad pa rin.
Ang tindi. Ah, ayan. Ang dami nakakakilala.
Nakita ko ito kahapon eh, sa ano eh. Thank you.
Sige, sige, salamat. Oo.
Boss, anong lugar to? Anong lugar to?
Cabuyao.
Cabuyao, Banlik?
Laguna.
Lag ah, Cabuyao, Laguna pa. Sige. Thank you. Ikaw maglakad ah.
Oo.
Bali, ilang buwan ka nang ano, naglalakad?
Ha?
Ilang buwan ka nang naglalakad?
Ah, September ha, sir. September, September pa ako mag-umpisa. Mga anim buwan na.
September? Oo.
Kaya kung mayroon pala ako hanap buhay, sir, hindi ako naglalakad, sir.
Kaya nga, napanood ko nga yung mga ibang mga video mo.
Oo.
Ang dami sa'yo nanonood sa ano, doon sa trabaho ko.
Opo.
Ang dami nanonood doon. Yung kasama ko nga sa trabaho ko eh, ano.
Kaya lang po, kahirapan to.
Kaya nga.
Kahirapan lang.
Anong trabaho mo dati?
Dito po, dito sa Manila, dito natanggal ako, tapos ah, pinatuloyan kay may edad na raw ako, sabi ng amo ko.
Oo. Kaya,
Pahinga na lang, magpahinga na lang.
kaya pala parang sanay ka, ano?
Oo, oh, sanay.
Pansin ko parang sanay ka sa Luzon eh.
Opo, sanay ko dito.
Oo.
Mga ikot-ikot dito, matandaan. Kaya mag-ingat dito sa mga sakyan kasi kunting diferensya lang, mabangga ka talaga.
Kaya nga.
Meron pala akong hanap buhay, eh. Hindi ako maglakad. Hirap-hirap.
Oo.
Pero dasal pa rin palagi.
Oo.
Nagugulat ako. Nagugulat ako kaya ang lakas ko. Hindi sa akin na to.
Oo.
Hindi na sa akin, galing na to sa Diyos.
Kaya nga, tindi.
Hindi naman ako, wala namang sakit.
fifty-two years old ka na yan, oh.
Oh, fifty-two po.
Oo.
Mag fifty-three ko na ngayong June.
Grabe.
Oh. Gusto ko ikutin lahat ng Pilipinas. Paalala ko sa mga tao na huwag makalimot pagdasal sa Diyos.
Oo. Oo. Si Walker Vlogger from Ozamiz. Ah, umuna na siya sa akin gawa ng ano, ah, traffic. Mahahabol naman natin siya. Bilis na maglakad, ang layo na agad. Oh. Nasa one hundred meter na agad. Huli-huli natin siya. Panbuyan natin siya. <laughs>
Ano lugar ito?
Ha?
Ano lugar ito?
Cabuyao, Laguna.
Ah, Cabuyao.
Oh. Mala, ano pa? Hanggang ano pa to? Hanggang Muntinlupa.
Ah.
San Pedro, Laguna. Laguna pa yun ah.
Oo.
San Pedro.
No.
Ah, yun, Muntinlupa. Alabang na yun.
Oo, oh, labang.
Ah. Kumain ka na.
Kumain na po ako.
Ah, sige. September?
Oo. September.
Grabe. Hindi nila alam sikat. Hindi ni.
Katapusan to, anim na buwan na to. Ngayong katapusan.
Oo. Oh.
Ang dami mo ng followers sa ano ah, sa Facebook.
Ang ang viewers ko po ay mag, uh, mag twenty-one million.
Oh, yung ano ah, yung yung live sa Tagkawayan, one million na.
Opo, twenty-one million.
Oh, grabe. Ano yung monetize ka na doon? Nasahod ka na?
Hindi pa po, hindi pa ako sahod.
Bali nire-review pa.
Oh.
Oh.
Ay, sabi ni Butapa, trabaho ko lang, para marami.
Ah.
Magsahod ka, malakihan na.
Tay, galing Ozamiz pa yan. Ozamiz. Lakad lang. Ozamiz nga baga? Samar? Oo nga.
Malakihan na raw pag sahod, parang buwan-buwan, makuha ng malaki sahod.
Ah, pero mabuti't merong mga nagbibigay, ano?
Oh, mayroon po, di maiwasan.
Oo. Maganda yung ginagawa mo. Parang ikaw lang yata nakagawa ng ganyan.
Ako lang po, ako lang.
Oo.
Walang iba. Kaya mga pulis, mga sundalo, ah, talagang hanga sila sa akin.
Oo.
Tulog ako ng munisipyo, tulog ako ng kahit saan, kahit saan, basta government.
Oo.
Talagang tanggap nila ako.
Oo nga, tama yun.
Oh,
Ay di pagka kay natulog ay doon ka napunta sa halimbawa ay ano, barangay o pulis, oo.
oh barangay, oh. Kung saan kumabutan gabi, doon ko matulog, ay doon ko tulog, doon maligo.
Oo.
Ah, papakainin naman nila ako.
Oo.
Ayun.
Ako'y vlogger din.
Ah, vlogger ho kayo.
Mm, meron akong sixty-three thousand subscriber.
three hundred thousand.
Oo, oo.
Dami na.
Oo, da, oo.
Followers. Ah, dami ah.
<laughs>
So sa akin naman, mag four hundred pa.
Meron ka sa YouTube?
Ayun.
Ah, meron. Hindi ko na search eh. Basta na na-discover lang kita.
Oo.
Pero nakikinikinita na kita dati. Sabi ko eh, oh, naglalakad. Tapos nung nasa Bicol ka na, napansin uli kita, oh, layo na nilakad nito.
Oo.
Ayun, nung nasa Tagkawayan ka na, ayun.
Oo. Marami yung magpasakay sa akin, pero hindi talaga ako sakay.
Hmm. Grabe. Ay, paano? Eh, ikaw na may nakakwentuhan ko na.
O, sige po. O, sige po, salamat po.
Iingat na lang.
Opo, salamat po.
Picture na lang tayo.
O, sige.
Teka, dito tayo sa tabi. Yeah.
Opo, pinuntahan ko sa Cebu. Lahat ng Cebu, binigyan na, inikot ko pa. Yawe, Alcon, lahat, malalayo. Oo.
Parang nagpuling tunog ah.
Teka, teka.
<laughs>
Bibili ako sa iyo. Hindi ko na isasama.
Salamat, salamat.
Sasama ko lagi.
Opo. Ano pangalan niyo, sir?
Ariel Moto Shop po.
Ariel Moto Shop. Ay, oh. Ay, oh, salamat po. Eh, ano ko, salamat po, sir.
Ako.
Salamat. Ariel Moto Shop. Eh, uh, lahat na si Juan, Willie, si Picture me.
Ariel po. Mm.
Kasi pag mag-live ako ay isulat ko yun, Ariel Moto Shop.
Oo. Hey, shout out kaya. Saglit lang, may sinusulat lang siya. Ako si Walker Vlogger, nakatagpo ko dito sa Laguna, sa may ah, Cabuyao.
Ariel Moto Shop lang, oh.
Shout out po muna ako dito sa mga vlog, mga subscriber.
Hello, shout out kayo dyan, Ariel Moto Shop. Shout out kayo lahat dyan. Ah, sa Moto Shop po, Ariel Moto Shop. Maraming po salamat. Ah, pakipollow po ang kanyang pang-page po, lahat. Sabay-sabay tayo umangat. Lahat ng content creator po, sana po magsabay-sabay na, magtulong-tulong na po tayo. Si Walker Vlogger po, nanghingi rin ng tulong sa inyo na pakipollow na po. Kilala-kilala niyo sila, kay marami rin ang ah, marami rin ang kanyang mga viewers, follower. Marami po salamat, Walker Vlogger. Salamat po, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalo na po sa ibang bansa. Good morning or magandang gabi sa inyo lahat dyan. Mag-ingat po kayo dyan, hindi basta-basta sa pagtrabaho niyo dyan sa ibang bansa. Marami pong salamat. I love you, the Philippines.
Sige boss, ingat ha. Ingat.
Opo, salamat po, opo.
Pagbalik mo, tagpo ulit tayo.
Opo, opo, balik rin, balik rin man ako, balik.
Oh, sige, bahag muna, bahag muna.
Salamat po, salamat.
Oh, ingat, ingat.
Ah, uh, salamat po.
Ingat, ingat, ingat. Okay.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Diba, ingat ha. Hoy. Boss, bye-bye.
Ah, bye-bye.
Ingat.
At habang nilalakbay ko na ang pauwi ay naramdaman ko yung kirot sa aking dibdib na nakita ko sa kanyang mukha nung kami ay magkausap na talagang kita mo sa kanya yung kanyang pagsisikap kung bakit niya ginagawa yung paglalakad na yon, gawa ng hirap ng buhay. Mahirap lang ang buhay sa kanila. Dati siya ay isang empleyado sa Maynila, tapos eh, na-discriminate na siya sa kanyang trabaho gawa ng mga edad na siya. Umuwi siya sa kanila, tapos eh, nagdesisyon siya na lakarin ang uh, mula Visayas hanggang Luzon. Nagbabaka sakali siya na pagka nilakad niya yon ay mapapansin siya, at saka isa pa ay nagbablog siya, sakaling siya ay mapansin ay yun na ang pagmumulan ng kanyang uh, pagkakakitaan. Pagbablog din talaga ang kanyang purpose para siya ay mapansin. Yun yung kanyang sakripisyo sa kanyang ginawang paglalakad na ito na mapansin siya para sa kanyang pamilya. So pamilya pa din ang iniisip niya sa kanyang paglalakad na to. Grabe to. Mula Visayas hanggang Luzon, yun ang kanyang sakripisyo sa kanyang pamilya. Yun yung bumaon sa aking puso na naisip ko habang ako ay nagdadrive pa uwi. Ay medyo uh, bumagsak ang aking luha, hindi na nga laang na-record. Hanggang ngayon habang ginagawa ko tong video ito ay ramdam ko sa kanyang mukha nung siya ay kausap ko. Bagamat makikita natin ang ngiti sa kanyang mukha, pero uh, sa ngiti na yan ay merong nakatagong uh, pagsasak- pagsasakripisyo. Kahit siya ay nakangiti, alam mo na meron siyang target na tagumpay sa buhay. Kaya mga boss, kung napanood nyo ang video ito, ay puntahan nyo po ang kanyang uh, YouTube channel at saka ang kanyang Facebook. Suportahan nyo po siya para matulungan natin siya. Ito yung klase ng tao na karapat-dapat tulungan. Kaya nga nung siya ay um, nakausap ko ay inabutan ko siya ng kaunting tulong. Hindi ko na rin lang pinakita yon. At uh, ayaw ko ng ganon. Kaya suportahan po natin si Walker Vlogger. Puntahan niyo po yung kanyang YouTube channel. Support kung gaano po kayo kasuporta sa akin ay pakisuportahan niyo din po siya. At um, nakakaawa po siya sa totoo lang po. Kaya yan, maraming salamat po sa pagbibigay ng panahon sa ating out of topic na vlog. Sana po ay nagustuhan niyo pa rin po. Bukas tayo mag-upload tungkol sa update natin sa S L E X T R four. So maraming salamat po mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Abangan ko po yan si Walker Vlogger kung saan siya makarating. Pwede ko din pong i-update yan sa inyo. Uh, mag-comment lang po kayo dyan sa baba kung gusto nyo pong ma-update. Gawa ng, uh, may number po ako sa inyo, nakukontak ko siya. Siya, sige po, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.